Ang kwento natin ngayong araw ay nangyari sa South Africa, sa syudad na dating kilala bilang Port Elizabeth. Ang Port Elizabeth ay isang lungsod sa Algoa Bay sa Eastern Cape Province ng South Africa. Dito rin matatagpuan ang napakaraming park, lalo na ang St. George Park na tahanan ng Port Elizabeth Cricket Club at Settlers Park Nature Reserve. Ang lungsod ay kilala rin sa kanyang oceanarium at maraming museum. Si Chris Panayiotou ay isang 18 taong gulang. Pagka-graduate nito ay agad itong nag-umpisang tulungan at hawakan ang mga negosyo ng kanyang ama. Ang kanyang ama ay nagmamay-ari ng ilang mga tindahan sa palibot ng Port Elizabeth, kabilang ng Bambi Snack Bar na matatagpuan sa kalye ng mga palengke. Masipag at dedikado si Chris pagdating sa kanilang negosyo. Taong 2004 sa isang pagtitipon-tipon ng magkakaibigan ay nakita niya ang isang magandang babae na nagngangalang Jade Ings na nasa 18 taong gulang din noong mga panahong yon. Nagsimula silang mag-usap at agad na nagkasundo. Nagsimula silang mag-date at hindi nagtagal ay na-in love sa isa't isa. Si Jade ay masayahin, malambing at mapagmahal, isang katangian na nag-inspire sa kanya na maging isang teacher. Habang nasa university si Jade ay sabay na nagbukas si Chris ng dalawang negosyo. Nagbukas ito ng isang local grocery store sa Algoa Park at isang restaurant and cocktail bar na katabi lang ng grocery store at pinangalanan niya itong Infinity. Fast forward tayo sa taong 2011. Graduate si Jade at agad itong nakapagtrabaho bilang teacher sa isang local elementary school. Nagpropose na din si Chris kay Jade at ang dalawa ay naging opisyal ng engaged at nagsama na din sila. Ngunit ang mga bagay-bagay ay hindi naging maayos nung tumagal ang kanilang relasyon dahil lingid sa kaalaman ni Jade, si Chris ay mayroong kabit. Ang kanyang kabit ay si Chanel Coutts, isa sa mga staff niya sa kanyang negosyo na grocery. Nagsimula ang sikretong relasyon ni Chris at Chanel taong 2012. May mga ibang staff na nakakahalata sa kakaibang atensyon na binibigay ni Chris kay Chanel. May mga oras na patagong nag-check-in ang dalawa sa hotel at pag wala si Jade sa kanilang bahay ay lakas loob na dinadala ni Chris si Chanel sa kanilang bahay. Hindi nagtagal ay nalaman ng ama ni Chris na si Costa ang relasyon nito kay Chanel at nagalit ito.
Nasa halos 8 taon na ang relasyon ni Chris at Jade, kaya napamahal na si Jade sa ama nito. Si Jade ang gusto niyang maging daughter-in-law dahil sa tapat ito kay Chris, masipag at mabait. Binantaan si Chris ng ama na tatanggalan ito ng mana kung itutuloy pa nito ang relasyon kay Chanel o kung hindi man ay pumili siya sa dalawang babae. Isang matagumpay na businessman ang ama ni Chris at yun lang ang inaasahan nito na mamana ang lahat ng pinaghirapan ng kanyang ama. Kaya matapos ng kanilang pagtatalo ay nangako si Chris sa ama na ititigil na niya ang relasyon nito kay Chanel at hindi na ito makikipagkita pa kahit kailan. Ngunit hindi yun totoo dahil pasekreto pa rin nilang tinuloy ang kanilang relasyon at sa mga oras na yon ay wala pa rin kamalay-malay si Jade sa mga nangyayari. Taong 2013 ay opisyal na kinasal si Chris at Jade. Kung titignan mo ay napakaperpektong tignan ng mag-asawa na kinaiinggitan pa ng iba. Isang matagumpay na businessman at isang mapagmahal na guro. Hindi nagtagal ay naging maayos at gumanda ang takbo ng career ni Jade. Na-hire ito na magturo sa Rubik College. Nakabaliktaran naman sa naging sitwasyon ni Chris dahil sa humina ang takbo ng kanyang negosyo dahil sa marami na itong kakompetensya. Katunayan ay may mga buwan na naging negative na ang kanyang mga kita. Dahil doon ay mas lalong nalungkot si Chris dahil sa hindi na naging maganda ang pasok ng pera sa kanya. Lalo pa at dalawang babae na ang kanyang sinusuportahan. Binibilhan niya ng mga mamahaling bagay si Jade, ngunit karamihan ng kanyang pera ay napupunta sa kanyang kabit na si Chanel. Katunayan ay hindi lang pera, binibilhan niya rin ito ng mga mamahaling bag, relo at malaki din ang kanyang naging ambag sa bagong sasakyan na kinuha ni Chanel. Dagdag pa doon ang gastos niya sa tuwing nag-hotel sila ni Chanel. Katunayan ay binibilhan din ni Chris ng regalo ang best friend ni Chanel para hindi ito magsumbong sa ibang tao tungkol sa relasyon nilang dalawa. Sa loob ng 2013 hanggang 2015 ay mas lalong lumalayo si Chris sa asawa. Madalas ay wala na itong oras kay Jade. At dahil kinakailangan niya ring mas tutukan ang negosyo at dagdag na doon ay para mas mahaba ang oras na makasama si Chanel sa grocery. Dahil sa hindi malamang kadahilanan ay doon pa din nagtatrabaho si Chanel sa kanya kahit na pinagsabihan na ito ng kanyang ama. Habang tumatagal ay nararamdaman yun ni Jade. Ramdam niya na wala ng halos oras ang kanyang asawa sa kanya. Nalungkot si Jade at kinuwento niya yon sa kanyang mga kaibigan. Madalas na wala si Chris sa kanilang bahay at kung kasama niya naman ito ay ramdam niya na hindi na ito malambing sa kanya at parang umiiwas pa. Dati ay sabay pa sila ni Chris na kumakain ng hapunan bago ito bumalik ulit sa kanyang trabaho. O di kaya minsan ay umuwi saglit si Chris para kamustahin siya, ngunit nag-iba ng lahat. September 21, 2014, sumulat siya ng isang letter para sa kanyang sarili na naglalarawan ng kanyang mga nararamdaman.
All I ever wanted is to be loved fully and completely. I know that love is not what it seems to be in the movies, but I don't feel the love I dream about. I am jealous when I see people living the life I so desperately long for. I want a normal life, a husband that comes home at a normal time, has normal job and makes time for his wife and family. Somebody that doesn't hide, lie, or cover up. Always respect and puts his wife first. I don't know if I can live like this. I don't know how much more I can take. Why can't I have the normal happy life? Why I am not the apple in my husband's eye? And why does he hide so much from me? And why it is impossible to communicate with him? I feel as though I do not have a heart. It is torn and shredded and full of holes. Ang sulat ay sapat na para ilarawan ni Jade ang nararamdaman niya sa kanyang asawa at sa kanilang pagsasama. Mahal na mahal niya si Chris, at ang tanging gusto lang naman niya sana ay makasama ito at magkaroon sila ng oras sa isa't isa. Hindi yun naging sikreto dahil alam ng halos ng mga kaibigan at kakilala nila na hindi na masaya si Jade. Katunayan ay nung tinanong ni Chris ang best friend ni Jade kung anong gusto nito sa kanyang birthday, ay agad itong sumagot na gusto lang ni Jade na makasama si Chris, yun lang at masaya na siya. Nauunawaan ni Chris ang sitwasyon nila mag-asawa at ang nararamdaman ni Jade. Ngunit kailangan niyang tuunan ng pansin at pagsumikapan na makabawi ang naluluging negosyo. At maliban nga doon ang kanyang atensyon ay halos nauubos na din kay Chanel. Umaga ng April 21, 2015 ay nawala at hindi na makita si Jade. Ang araw ng April 21, 2015 ay Martes at isang karaniwang araw para kay Jade sa kanyang trabaho. Siya ay inaasahang papasok sa kanyang trabaho sa Rubik College noong araw na yon. Ang kanyang bahay ay halos 40 minutes ang layo sa kanyang trabaho. Si Jade ay sumasabay sa sasakyan ng kanyang katrabaho at best friend na si Charis araw-araw, papuntang Rubik College. At katulad ng dati at araw-araw na routine nila, ay sinusundo ni Charis si Jade sa kanilang bahay. At dapat 6:15 ng umaga ay nasa labas na ng kanilang bahay at nag-aantay sa gate. Ngunit nung dumating si Charis ay wala pa doon si Jade. Tinawagan niya ito ngunit hindi ito sumasagot. Sinubukan niya ring mag-doorbell sa kanilang bahay mismo ngunit wala ring sumasagot o nagbukas ng pinto. Nagpatulong ito sa security guard ng community at wala silang makitang bakas ni Jade sa labas o loob ng kanilang bahay. Doon na rin nagsimula mag-alala si Charis. Tumawag na ito ng pulis dahil sa hindi na maganda ang kanyang kutob. Alas 10 ng umaga ay may nagpost na sa social media tungkol sa missing person alert. At hindi na rin nagtagal ay kumalat ng balita tungkol sa pagkawala nito.
Nagsagawa ang mga pulis ng malawakang paghahanap noong araw na yun mismo, kasama na ang paggamit ng mga flying squad at ilang mga K9 units. Ngunit naabutan na sila ng gabi ay hindi pa rin nila mahanap si Jade. Nag-alok ang pamilya ni Jade ng $3,500 sa kung sino man ang makakapagbigay ng impormasyon kung nasaan si Jade, na umabot pa hanggang sa $10,500. Maraming tao ang nagpakalat sa social media at tumulong para mahanap si Jade. At kinabukasan bandang alas 10 ng umaga, ang isang police officer ay nag-report sa kanilang team na sa tulong ng kanyang K9 unit ay natagpuan niya ang katawan ni Jade. Natagpuan niya ito sa madamong lugar at kinumpirma yon ng mga forensic na ang katawan na nakita ay si Jade. May damit pa ito at binaril ito ng 3 beses, 2 sa likod at isa sa ulo. Ang kanyang ATM at credit card ay nawawala, pati na rin ang kanyang alahas na suot. Hindi makapaniwala ang pamilya ni Jade. Nag-iyakan ang mga ito pati na rin ang mga kaibigan. Nandun din si Chris sa lugar kung saan natagpuan si Jade. Nagdalamhati din ang mga kasama nito sa trabaho pati na rin ang kanyang mga estudyante. Kumalat ang balita sa buong South Africa pati na rin sa Twitter at Facebook. Pero isa sa mga tanong ng mga tao tungkol sa kanyang pagkamatay ay hindi pa rin masagot. Bakit kailangang mamatay ni Jade? Kinabukasan matapos matagpuan ang kanyang katawan, April 23, ay naglabas ang mga pulis ng dalawang picture ng person of interest. Napag-alaman na nung araw na yun mismo na pinatay si Jade ay ginamit ang kanyang credit card ng dalawang beses sa magkaibang lugar. At nakuhanan ng ATM machine camera ang taong gumamit ng card ni Jade. Ngunit walang nakakakilala sa pamilya at kaibigan ni Jade sa lalaki. Isang linggo matapos ang pagkamatay ay inilibing si Jade. Nagtipon-tipon ang kanyang mga pamilya, kaibigan, katrabaho, pati ng mga estudyante para makidalamhati at magpaalam kay Jade. At nag-umpisa na maging emotional ang lahat ng dumalo sa libing noong nagsimula na at magbigay ng tribute si Chris sa kanyang yumaong asawa. Ngunit doon na rin nagsimula mag-isip ng kakaiba ang mga tao kay Chris. Dahil ang kanyang tribute na ginawa para sa asawa ay hindi niya sinulat mismo ang script. Katunayan ay sinearch niya lang ito sa Google. At nakita na kapareho ito ng eulogy na ginawa ni Charles Atkins sa kanyang yumaong asawa. Sa ginawa ni Chris ay hindi pa rin masasabi na guilty siya sa pagkamatay ng asawa. Dahil baka hindi niya kaya ang gumawa ng sariling script dahil sa masama pang loob nito o sa kung ano man ang kanyang rason. Marami ang nagtaas ng kilay nung nalaman nila na hindi bukal sa loob at hindi man lang gumawa si Chris ng tribute mula sa kanyang puso. May mga bagay na hindi alam ni Chris sa likod ng kanyang pagdadalamhati kuno.
Katunayan, isang araw bagong libing ni Jade ay nahuli ng mga pulis ang isang lalaking may koneksyon sa pagpatay kay Jade. Nahuli ito dahil sa may nagtip sa mga pulis na isang taong hindi nagpakilala. Ang naarestong lalaki ay si Luthando Sioni na nagkataong bouncer ni Chris sa kanyang mismong nightclub. May mga lumabas na alegasyon na si Luthando ang nagplano ng krimen. Noong ininterrogate ito ng mga pulis ay agad na umamin si Luthando. Ayon sa kanya ay kinausap siya ni Chris na patayin ang kanyang asawa. At dahil hindi ito kayang gawin ay kinontak nito ang dalawa pang kaibigan na gagawa. Ngunit ang pag-amin na iyon ay hindi sapat na ebidensya para sa mga pulis para maiugnay si Chris sa pagpatay sa asawa. Kailangan nila ng pruweba na gusto nga ipapatay ni Chris ang kanyang sariling asawa. Dahil sa isang mabigat na akusasyon ang sinasabi ni Luthando kaya nagsagawa sila ng isang plano. Nagpasya silang palayain si Luthando mula sa kustodiya sa ilalim ng isang kondisyon. Kinakailangan niyang magsagawa ng undercover mission at palihim na i-record si Chris at ipaamin sa kanya na siya ay sangkot sa sariling pagpatay sa kanyang asawa. At kung magawa niya yon ay babawasan nila ang kanyang sentensya, kaya sumang-ayon si Luthando. Kinabukasan ay agad na tinawagan ni Luthando si Chris.
Like a rat now.
Why?
I don't know. Like Babala called me and then he told me like police were there at my house.
Yeah.
Yeah. So everything now is changing now. Every season.
But why are the police after you?
That's why I don't know. I think there's an informer somewhere somehow. You know.
Where they're going to?
I don't know. They didn't tell me because I even changed my SIM card. Must.
Yeah, but you need to change it again now.
Yeah.
And you need to stop phoning me and SMSing me.
After this, I'm gonna stop. Like you.
Don't phone me or SMS me, Tando.
So what's going on was
I don't know, bro.
this thing. I didn't see that it's gonna be like this.
Yeah.
How much is this?
Plus minus 5.
How much is they ask me
5, 5. What did they ask you?
fucking questions.
Hey?
Fucking questions.
Tell me.
Yeah. Nothing serious was,
Did they ask you if you were involved?
yeah, sort of something like that. But yeah, no, I lost their way though.
So what did you say?
Those were stupid ones. But the thing,
So where did they take you to? Did you take your phone anywhere? No, the other phone.
that phone, yeah, I destroyed.
Did you?
Yeah, he told me to destroy it. Then I destroyed it.
Yes.
Yeah, everything.
And the SIM card and everything.
I'm not using Vodacom.
Did you throw it away?
Yes, I'm not using Vodacom now, you see.
Okay.
I'm using this phone. This
So they didn't ask anything about me or if I'm involved with anything.
no. Yeah, but I haven't they asked you?
Eh?
Haven't they asked you yet?
Yes, they asked me, but now you've been phoning me all day and they're tracing my phone, Tando.
So
I have to tell them you phoned me.
yeah,
Otherwise they're going to think I'm involved.
yeah. So
So you need to destroy that phone now.
This one.
The phone and the SIM card, my boy. Both.
That of the police that are coming to me.
And I swear my life I didn't say anything, but they're obviously seeing who I've been phoning. They are tracking my phone and every number I phoned. They've investigated my family too.
Wonder what Sizwe did.
Somebody said something.
Because this is like a murder thing now. It's not like a robbery or something.
But that's what I said to you. It became a kidnapping and then a murder instead of just making it a robbery outside the house.
Yes. Yeah, I mean, shit. Yeah.
You need to go hide in Jeffrey's for a while and keep quiet.
Yeah.
So I'm going to say you're going, you must destroy your phone now, ne?
Yeah.
And the SIM card, and I'm going to say you told me you're going to East London. Okay.
You gonna be fine.
Yeah, I'm going to be okay as long as they never know about us, Thando.
Yeah.
There's about 5 there. Sort yourself out.
What? Like what?
Because I'm all out now. This thing's cost me a lot of money. The family's also looking at me.
Serious?
Yes.
Yeah.
Okay.
This thing is not like, it's not a little thing now.
No, because these boys made it big. I told you to let them do it outside the house and take the bags and the rings, and then they didn't take the watch or anything.
They just left everything there.
They just left everything there. You see, so it looks like a hit now. So they are after me, and that's why I can't meet you just like this in front of people, Thando.
Okay.
Okay. Cheers.
Inaresto ng mga pulis si Chris noong gabi ding yung mismo, 2 oras matapos nila mag-usap ni Luthando. Nagpatuloy ang pagtakbo ng investigasyon at nadagdagan pa ang mga sospek. At yun ay sina Sizwizakhe Vumazonki, Sinithimba Ninembe at Zolani Sibeko. Kahit na itinanggi ni Chris ang kanyang partisipasyon sa krimen ay lumabas ang kwento na nung kinausap ni Chris ang kanyang bouncer ay kinausap din nito ang tatlo pa niyang kaibigan na siyang gagawa sa pagpatay. At ang utos ni Chris na gawin ito ng 6:30 ng umaga habang nag-aantay si Jade na dumating ang kanyang kaibigan para sunduin ito. Ayon sa kanya na dapat ang krimen ay lalabas na robbery. Ayon kay Chris na patayin si Jade sa mismong labas ng gate ng Stella Glen at kunin ang lahat ng mga alahas nito sa kanyang katawan kasama ng bag. Katunayan ang orihinal na plano ng pagpatay ay April 20. Ngunit noong mga araw na yun ay mas naunang dumating ang kaibigan ni Jade na si Charis para sunduin ito kaya nagdesisyon sila na gawin na lang sa sumunod na araw. Katunayan ng isang araw na nadelay ang pagpatay kay Jade ay nagpainit ng sobra sa ulo ni Chris dahil gusto na niyang mapatay agad ang asawa. Nung araw ng krimen, April 21, nasa labas na ng community gate si Jade bandang 6:50 ng umaga. At hindi niya alam na ang tatlong hitman ay nandun na rin noong mga oras na yon. Nakasakay sila sa inuupahan nilang kotse at nasa ilang metro lang layo mula sa kung nasaan si Jade.
Ngunit nag-iba ang plano ng tatlong hitman. Ayaw nila may makakita na witness sa kanilang gagawing krimen. Kaya napagkasunduan nila na imbis na patayin ito mismo dun sa labas ng community gate, ay kikidnapin nila ito at dadalhin sa kung saan. Dinala nila si Jade at isinakay sa likod ng sasakyan. Nag-drive sila ng halos 20 miles northwest sa isang lokasyon sa labas ng Kuana Busher. Narating nila ang lugar na yon ng halos 30 minutes. Kinaladkad nila ito palabas ng sasakyan at saka binaril ng tatlong beses. Agad na namatay si Jade pagkatapos ng pangatlong putok at agad namang umalis ang mga hitman at naghanap sila ng ATM machine para makapag-withdraw. Mag-withdraw sana sila ng $100 at nagtangka pa sila mag-withdraw sa ibang ATM machine. Ngunit dahil sa mali ang PIN ay kinain ng card ng machine. Nakuhanan ng ATM camera ang dalawang beses na pagtangka nilang pag-withdraw. Sabay ang paglilitis ng tatlong hitman at ni Chris, hindi kasama ang bouncer dahil sa plea bargain nito. Ngunit bago mag-umpisa ang nasabing paglilitis ay biglang namatay ang isa sa mga hitman. At yon ay si Siswi Zaki Vumazonke. Dahil sa aligasyon na sinaktan ito ng mga pulis nung nasa kulungan na naging dahilan kaya ito na comatose at kalaunan ay namatay. October 11, 2015 ay nagumpisa ang paglilitis kay Chris at sa dalawa pang natitirang hitman. Ayon sa mga prosecutors na ang motibo sa pagpatay ay dahil sa hindi na kayang gastusan pa ni Chris ang kanyang asawa at ang kanyang kabit, kaya mas minabuti nitong ipapatay ang asawa. Ngunit ayon naman sa defense team ay napakabait na tao ni Chris at hindi niya kayang gawin yon sa kanyang asawa. Katunayan ay bumili pa daw ito ng bagong bahay para sa kanila ni Jade. Dumalo din sa nasabing paglilitis ang kabit ni Chris at nagsalita din. Ikinuwento niya ang mga mamahaling bagay at regalo na binigay sa kanya ni Chris. Kinumpirma din ni Chanel na natutulog ito sa townhouse ni Chris kung wala si Jade at ang mga pag-check-in nila sa hotel. Maliban sa video na inirecord para makumpirma na si Chris nga ang nagpapatay sa kanyang asawa, ay nakuha din nila ang record ng mga tawag ni Chris sa kanyang hitman noong araw bago patayin at sa araw mismo ng pagpatay kay Jade. Kasunod noon noong November 2, 2017 at ang araw ng ika-31st birthday ni Chris ay ang araw ding napatunayang guilty si Chris sa pagpatay sa kanyang asawa. Nalaman din nag-apply ng loan si Chris sa halagang 2.2 million rand o $120,000. Ayon sa konklusyon ng judge na nagsisi daw si Chris na pinakasalan si Jade. Kaya niya pinapatay ang asawa para mabawasan ang paglaki pa ng kanyang mga utang. Sinentensyahan si Chris ng habang buhay na pagkakakulong. Si Sinentemba Ninembe ay sinentensyahan din ng habang buhay na pagkakulong.
Samantalang si Solani Sibeko ay sinentensya ng 15 years na pagkakakulong sa kasong conspiracy to commit murder. Nasentensyahan man ng habang buhay na pagkakakulong si Chris ay hindi pa rin ito sapat sa sama ng loob na ibinigay niya kay Jade bago ito mamatay. At ang pagpatay sa kanya ay katumbas lamang ng $5,500. 2 taon ang lumipas, December 9, 2019, ang ama ni Chris ay binaril sa labas ng kanyang mismong shop habang ito ay nagsasarado ng kanyang tindahan. Kinuha din ang kanyang sasakyan pagkatapos itong pinatay. Hindi man ito konektado sa krimen na nagawa ni Chris, pero sa kwentong ito ay dalawang pamilya ang nasira dahil lamang sa makasariling lalaki na ginamit ang kanyang pera at pride para sa buhay ng kanyang asawa. Sana ay manatiling malungkot at hindi matahimik si Chris sa ginawa nito kay Jade at habang buhay siyang uusigin ng kanyang konsensya.